Hello, mga best friend! Tingnan niyo tong ate ko, ginawang gitara yung tiyan ko. Ate, tama na. Sige na nga, ituloy mo na yan kung dyan ka masaya. Total, nag enjoy din naman ako. Natutuwa talaga ako kapag nibebelly rub ako ni ate. Sigurado ako, maiinggit yung mga bulilit ko kapag nakita nila to.
A few moments later.
Ate, nakita ko po yun. I-belly rub mo din ako, please. Sige na ate, bumangon ka na dyan. Sakto, inaantok na ako. Para mas masarap yung tulog ko. Sa tingin niyo, mga best friend, papayag kaya si ate? Ako kasi feeling ko nagpapapilit lang tong ate namin. Watch lang kayo diyan, mako-convince ko rin to. Tingnan niyo yung mga susunod ko gagawin para mapilit yung ate ko. Ate, huy, ano na? Bumangon ka nga, pero di mo naman ako pinapansin. Ay, grabeng pagpapapilit na yan ah. Medyo nakakaubos na ng pasensya. Ito na yung tiyan ko po, oh. Kamutin mo na po, dali. Ay, sus mio, pa-hard to get pa rin ang ate ko. Grabe, paano ko kaya ito mapipilit? Ay, kumabulahin. Ate, parang pumapayat ka ngayon. Ba't ikaw na belly rub, tas sa akin ayaw? Ang daya naman. Ano pa kayang pwede kong gawin? Kailangan kong mag-isip kaso inaantok na ako. Ate, ang ganda mo ngayon. Parang kumikinis yung mukha mo. Gusto mo hilutin kita mamaya? Yon, nagigitara na si ate sa tiyan ko. Sarap talaga sa feeling. Sarap ng tulog ko nito. Mukhang babagsak na agad ako mamaya. Parang hindi na kita mahihilot. Joke lang ate, ikaw naman hindi ka mabiro. Sige na, ituloy mo pa po yung pagkamot sa tiyan ko. Promise, hihilutin kita mamaya. O di ba, sabi sa inyo mako-convince ko eh. Kaso parang mas matagal pa yung pagpilit ko kaysa sa belly rub.